Mag-fishing tayo ngayon guys sa Manila Bay. Ayan sila oh.
Lalaking hipon.
Oh!
Andun!
Wala na kagad. Dilim ah. Yes, Obando. So kami ngayon guys sa may Obando Fishport. Ngayon, wala nyo kung anong gagawin namin ngayon. Diba? With Ramces. Huh?
Fish.
Napasama bigla.
Mamalakwit.
Hmm? Kagaya. Time natin guys. Alas singko na ba?
Wait, iba
five, four pa lang no? Ah, magpa five pa lang no? five. Basta ganun, five. <laughs> Guys, waiting kami din sa kasama namin. Sila Tagoy. Saka si Boss Deck. Okay, magtuturo sa atin ngayon mag, ano, mag-fishing. Ayan, mag-fishing tayo ngayon guys sa Manila Bay. Ngayon, maaga tayo ngayon kasi may nahabol tayong kagat daw. Mas maganda daw mas maaga. Kuyang bangkero. Naglalagay ng krudo. Uy, maliwanag pala dito eh. Kahit pala wala ng flashlight, yun ang maliwanag.
Malalaking hipon.
Oh, napabili agad?
Ang uwi. Ha?
Napabili agad?
Bago kami pumunta doon sa una naming spot, ay tinuruan muna ako mag set up ng fishing rod.
Nail cutter. Anong nawala?
Ano lalagay? Cellphone? Talaga. Nail cutter. <laughs> Oh, ito na, nail cutter.
Hmm.
<laughs>
Nail cutter gamit.
Ha? Ano? Oh, yung ano, wag, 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 mapuputol yan.
Yung? Oh.
Hindi, sentro mo lagi. Pag gumagit, sentro mo yan. Ganito, mga kapalabas. Yeah. Last throw.
So napansin namin na parang halos walang kumakagat sa mga pain namin.
Ano? Baka dyan na mamentol.
So naisipan namin maglipat ng spot.
Pero na lang ako. Plain good.
Habang lumilipat ng spot, nagpahinga muna para magka-energy mamaya.
Yeah, fishing. Damn.
Yun. Oh, lubog.
Man. Oh, ayusin mo muna.
Okay, alis mo. Yan, open mo yan.
Tingin mo na, Ram. Ah, sige, ba to? Lubugin mo muna. Ha?
Tol, yun! Woo! Oh, beginner's luck! Tingin, tingin, tingin!
Hey!
Tol! Woo! Alright! Ano mo?
Ito yung barakuda.
Barracuda yan. Yan yun. Okay na.
Kachamba.
Yung cutter.
Ang dulas.
Yun. Woo! First fish!
Picture, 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 picture.
Beginner's luck. Wait lang, wait lang. O, tingin. Picture, picture. Ah, beginner's luck. <laughs>
Unang-una.
Oo, oh, yung jig na yan.
Hirap pala tanggalin ito.
Hindi mo matanggal?
Ah, dito yung isa. Tap, magkaiba sila ng side.
Ang dawi din oh.
Natanggal mo na.
Grabe pala ngipin ito.
Oo, kaya higpitan mo hawak ang isa, huwag mong bitawan. Kagating ka niya.
Hirap tanggalin. Grabe.
Mahal lang talaga. Alright.
Yeah, dito guys nakuha. Oh. Mga ilang ano to?
Ha?
Mga fifteen. fifteen may get. fifteen to twenty. fifteen to twenty.
Kaya mo pag lumabas yung mga
five gara zero point five.
late.
Kalahati.
Na, pagit ka late, oh.
Point. Excited siya, kahoy lang pala oh.
Sa oras na ito guys ay nag-decide na kaming bumalik dahil wala kaming mahuli-huli.
Ang saya niya na rin sana eh. <laughs>
So habang pabalik kami ay ito yung mga sumunod na pangyayari.
Yeah.
At di ko na nakuha ng video dahil sa bilis ng pangyayari. So ayan, nahuli namin of course yung unang-una barracuda. Then nakahuli kami ng mga mamali and buwan-buwan. And siguro hanggang dito na lang guys. So sana it, hindi ito yung huling uh, mag-fishing kami.
Ayun po, dali. Ay, kita ko.
So kita tayo guys sa susunod. And thank you syempre sa ating friend na nagturo sa atin ng fishing na si Jomar Catalan and ang ating tropa na si Boss Deck na kilalang as.
Yung pinakauna ko nahuli. Ano ba yun?
And thank you for watching. Bye!